Ortograpiya ng Wikang Filipino ng taong 2010. Ang palabaybayan ng isang wika ay tumutukoy sa tamang paraan ng paggamit ng isang tiyak na sistema sa pagsulat ng isang wika. Sakop ng ortograpiya hindi lamang ang tamang pagsulat ng titik o salita, kung hindi pati na rin ang tamang pagbaybay at pagbigkas ng isang katutubo o dayuhang salita. Bago natin talakayin ang kasaysayan ng pagrebisa sa ortograpiyang Pilipino noong 2010, ating pagpansin sa kasalukuyan kung ano ang ortograpiya at ano ang kahalagahan nito sa wikang Pilipino. Sa ating pamahalaan, ang namamahala sa pagsulong ng ating wika ay ang Komisyon ng Wikang Pambansa na unang itinatag noong 1936 bilang institusyon ng wikang pambansa.
Maraming rebisyon o pagbabago ang pinatupad ng komisyon noon pang 1976 sa dalawang kadahilanan. Una, ang paghabol ng ating bansa sa pangkasalukuyang kalakaran ng globalisasyon, kung saan sa kasalukuyang panahon ay nagkakaroon ng pandaigdigang pakikipagpalitan ng mga ideya, kultura, produkto, maging pati na rin ang wika para sa pagsulong ng pandaigdigang ekonomiya. Pangalawa, ang pagbabawas ng impluwensyang banyaga sa ibang bahagi ng wika upang mas bigyang saysay ang diwa ng pagka-Pilipino ng ating wika. Ngayon naman ay pumunta tayo sa ating pakay, ang pagbabago ng pagbaybayan ng wikang Pilipino sa ating kasalukuyang milenya, 2000.
Noong 2010, muli nagkaroon ng rebisyon sa alpabetong Pilipino upang tugunan ang patuloy na development at o estandardisasyon ng sistema ng pagsulat sa Pilipino. Sa rebisyong ito, sinasabi na pinaluwag ang paggamit ng mga letrang C, F, J, N, Q, V, X, Z. Ipinagagamit ang mga ito sa spelling ng lahat ng hiram na salita anuman ang variety nito kasama ang hindi formal at hindi teknikal na variety o iyong tinatawag na karaniwang salita. Oktubre 9, 2006, nang pansamantalang ipinatigil ito at ang ikatlong ortograpiya.
Noong Agosto 2007, inilabas ng Komisyon ng Wikang Filipino ang draft na ortograpiya ng Wikang Pambansa na ibinuo ng Komisyon ng Wikang Filipino sa pamamagitan ng serye ng mga konsultasyon sa mga guro, dalubhasa sa wika, supervisor sa Filipino, at sa mga larangang ito sa buong bansa noong 2007. Wala pang pinal na bersyon ng patnubay na nilabas ang Komisyon ng Wikang Filipino hanggang ngayon.
Gabay sa Ortograpiya ng Wikang Filipino. Ang Gabay sa Ortograpiya ng Wikang Filipino ay binubuo ng mga kalakaran kung paano sumusulat ang mga Pilipino sa kanilang wikang pambansa. Nilalahad sa ortograpiyang ito ang estandardisadong mga grapema o pasulat ng mga simbolo, at mga tuntunin sa paggamit at pagbigkas ng mga simbolong ito. Ang mga hindi letra naman na kasama sa grapema ay binubuo ng paiwa at pakopya na sumisimbolo sa impit na tunog, tuldik na pahidis na sumisimbolo sa diin at o haba, bantas gaya ng tuldok, pananong, padamdam, kuwit, tuldok-kuwit, tutuldok, kudlit, at gitling. Ang mga halimbawa ay ang boto, B, O, T, O, plano, P, L, A, N, O, vinta, V, I, N, T, A. Ang halimbawa naman para sa pantig ay it, I, T, kon, K, O, N, trans, T, R, A, N, S. Ang mga halimbawa naman para sa acronym ay ang Meralco, M, E, R, A, L, C, O, ARM, A, R, M, M, ASEAN, A, S, I, A, N. Mga halimbawa para sa daglat. Binibini, capital B, B. Ginoo, capital G. Ginang, capital G, N, G. Kagalang-galang, capital K, G, G. Doktor, capital D, R.
Kasama rin dito ang mga inisyal ng mga tao. Para sa Manuel L. Quezon, M, L, Q. Para kay Carlos P. Romulo, C, P, R. Kay Lope K. Santos, L, K, S. Inisyal na samahan o institusyon. Komisyon sa Wikang Filipino, K, W, F. Pamantasan ng Lungsod ng Maynila, P, L, M. Non-Governmental Organization, N, G, O. Para naman sa simbolong pang-agham at pangmatematika, sa